Alam nyo, 10 taon na ako dito sa abroad at halos nakuha ko na lahat ng ginusto ko. Bagong bahay, bagong kotse, mga lupain, matulungan yung aking pamilya, makapag-travel sa ibang bansa, mabili ang lahat ng mga gusto ko. Pero sa totoo lang, hindi pa rin ako sumaya. Alam niyo kung bakit? Dahil totoo yung sinasabi nilang sa abroad, nandito ang pera, pero nasa Pilipinas ang tunay na saya.